Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Ayun.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ay. <clears throat> Ayan po mga kalingap, good morning po, good morning. At ngayon ay papunta tayo ngayon ng uh, Kalibo, Aklan po, ano. Punta tayo ng Kalibo para mag-scout po, ano. Uh, at eh, hindi lang po, pupunta tayo ng uh, bayan muna sa Kalibo. Titingnan ho natin kung may ma-scout tayo. Ito po, ano, umakyat ng bundok, oh. Kung nakita nyo ay uh, maulan ho, ano. So ngayon pupunta tayo ng uh, Kalibo. Ayan, pupunta. Ayan po mga kalingap, samahan nyo ako at uh, titingnan ho natin kung ano po yung ating makikita doon. At ipapasyal ko kayo doon sa bayan ng Kalibo. Ayan po mga kalingap. Uh, po mga kalingap ang jeep dito. Oh. <laughs> Ayan na. Ayan ang jeep dito.
Ano tayo sa harap?
Dito na, ay sus. Kaibang kain. <laughs> Ayan mga pagkain na kakaiba. Ayan. Mga batong maliliit.
Ay, ma'am. Sihi.
Yan, sihi daw yun. Ayan.
Paumayad yan. Ne.
Ayun, napakamura naman.
Kita mga lubag sa
Yang mangosteen ho dito napakamura.
Sir, sunglasses. Meron?
Mayroon na sir. Medyo sir.
Katina ko nan.
Ba't yung ganito lagay ng susi? No?
Yan mga kalingap, yung tindera o tulog. Hintay na.
Ano?
Ha?
Ganito ibigay mo kay ano?
Meron man tayong ganyan?
Wala lang meron na.
Na bili mo na lang ng tiko yun.
Ano, mag-certificate na tayo.
Nandito yung mga
Mga native product.
mga native product ko. Nandito lahat oh. Dito lang ho yan sa Kalibo. Ayan. Ayan. May mga duyan.
Samo.
Mga itak oh. Ayan. Nandito lahat ng mga native product, Philippine products nandito lang. Oh.
Tayo papasok doon? Ito yung pula, ito yung pula.
Ayun mga kakali, mga kalingap, magkukon tayo, magsusuman tayo, malagkit.
Dito sa brown rice.
May itim ho, itim na
Ito yung black.
mm, black rice oh.
Masarap naman ito. Bisaya kasi siya. Yan ang mura. Depende naman. Di man maganda.
Marami pa kasi kami bigas. Ah, meron man naman tayong bigas kasi. Dahil pa kami bigas.
Ilan?
Na, wag na muna, ayan lang. Kain muna po tayo ng dito kasi tanghali na. Dito na muna po tayo sa turo-turo.
Eh, may dilaguan. Hmm?
Ayan, ayan.
Ano ba? Fried chicken. forty-five, ma'am. forty-five. Opo. Ma'am, may still ka na yung ay, sorry.
Ilan somay ne?
Di ba gusto mo may langka?
Ha?
Hmm. May munggo? May munggo?
Wala siyang munggo.
Ang order?
Hindi white munggo.
Ano yung dinuguan, kwan yon? May gata yon yung dinuguan? Oo.
Ayun sa'yo.
Munggo, ano, puso.
Ayan po.
Ano, ano?
Raya, may munggo, may puso. Raya, wat puso, wat munggo raya, wat munggo raya.
Ano, dinuguan sa'yo?
O sige, kalahati lang yung dinuguan. Baka hindi yun yung tulad ng dinuguan dun. O sige na. Ano mga kalingap po, dinuguan ho dito sa Kalibo. Tikman natin kung uh, masarap man o ano. Ayan. Tsaka kalahati ang kalahati ang kanin mo. Paingkots. Uh,
Isang order nito, fifty lang, no? Dinuguan.
Ay, kutsara ko.
Okay na.
Dinuguan. Munggo. Puso ng saging. Yan na?
iba ito dun sa kwan talaga.
Ha?